Bantay-sarado na ang Baseco Beach sa Maynila para pigilan ang mga magtatangkang mag-swimming sa maruming dagat. Kaya ang ilang residente, iba na lang ang diskarte para labanan ang sobrang init. Nagbabalik si Laila Pangilinan.
Ganito ang karaniwang makikita sa Baseco Beach sa Maynila tuwing tag-init. Ang mga nakatira malapit sa Manila Bay, dito nagfa-family outing. Pero kanina, iba na ang eksena. Imbis na mga batang naliligo sa dagat, mga rumorondang gwardya ang dinatnan namin sa Baseco. Ipinagbabawal na ang pagsuswimming dito dahil sa maruming tubig. Kaya ang mga chikiting, sa batya na lang muna nagtatampisaw para mapawi ang sobrang init.
Ayan lang yung kayang budget eh. Wala eh. <laughs> Walang pambili ng ano eh, swimming pool. <laughs> Tsaka bawal na po kasi sa ano, dagat.
Ang magkakaklase namang ito sa Dolomite Beach sa Roxas Boulevard tumambay sabay groupie.
Nag-enjoy po. Simula umaga po nandito na po kami. So yung unang umaga po, maganda naman po yung weather. Nakapag-picture po kami ng maayos.
Sa mga nagbabalak mamasyal sa Dolomite Beach, humabol na kayo. Isasara ito sa Huwebes Santo at magbubukas muli sa Biyernes Santo. Sa mga magtatampisaw sa beach o kaya naman magbibilad sa araw ngayong Semana Santa, mag-e-enjoy man o mamamanata, siguraduhin na hindi lang cellphone ang baon bilang accessory dahil ayon sa PAGASA, magiging mainit ang panahon at aabot sa danger level ang heat index ngayong Holy Week. Sakto yelo! Sarap! Naka-code white na ang Department of Health ngayong Semana Santa. At paalala ng DOH, hinay-hinay lang sa pagbababad sa araw ngayon tag-init.
If it's a heat-related illness, it starts with either thirst, very severe thirst, tapos you can have a lot of cold sweats, and then eventually pagka hindi mo na correct yun, magko-collapse ka. So it's important early on na mag-cool down ka. So the first thing you have, if you're thirsty, you drink plenty of water. If you feel weak, fatigue, ang tinatawag na next step after thirst is yung heat fatigue or heat weaknesses, mag-shade ka na or mag-aircon ka na.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.